Sabi rin ang mga tanod sa kagawad. Oh, ayos ah. At least marami kang witness. Tapos na yung kanyang bahay. Natapos na yung bahay mo, Nay! Alay!
Apong, apong.
Tapos na. Okay, so dito tayo ngayon sa bahay ni Nanay. Ah, napinding po kami ng ilang araw. So, kompleto na yung kawayan, no? Uh, ayan yung ating uh, sinibak-sibak na kawayan, no? Ano, uh, napinding po dahil uh, may problema. Nagka-problema konti. Konti lang naman. Mm.
Nagka-problema kami kasi ang sabi ng tao na yun, huwag ipatuloy ang bahay ko.
Oh. Mm.
Sabi niya, kapag pinatuloy mo yan, sabi niya, may kaso.
Mm.
Ngayon, ang ginawa ko, bumaba kami doon sa pinakamataas namin.
Oo.
Punta ako ng abogado sa abogado namin.
Oo.
Nag, ano ba, kung ano magandang gawain. Kasi sabi ko, hirap ako sa tulugan namin. Sabi ni ng abogado namin, eh, patuloy ninyo. Huwag kayong aalis. Labanan natin ang kaso yan. Una-una, katutubo kayo, nanay.
O yun nga, yun ang napakalaking kanyo. Eh yung kanyo, yung nagsita, wala, hindi naman katrobo.
Hindi.
Oh, okay, okay.
Nakabayan. Huwag kayong matakot. Huwag kayong umalis, sabi niya. Sapagkat ang lupa na yan, ayoko kung ilang ektarya yan. Ang lupa na nga yung binibili ng mga tao makakabalik sa inyo.
Mm.
Kasi inintay na lang yung one. Ano ba yung tulo?
Mm, ibig sabihin, ibabalik sa inyo?
Bababa, bababa na. Babalik na, babalik na.
Oh, very good ah.
Babalik na raw. Kaya sabi niya, nanay, huwag ka nang umalis diyan. Sabi ko, ito nga, nalulungkot ako.
Hmm.
Ang maghanap ako ng pamasahe ko na magpabayan. Magpabayan pa ko uli. San libo pang kailangan ko. Pirma na, pirma na.
Isang libo?
San libo pa.
Oh, okay pa ano?
Hmm.
Ah, ibig sabihin, pupunta kayo ng bayan para ano, para iayos nyo.
Hmm. Paayos na. Oh. May dala ng papel ito.
Ah, para walang sisita.
Para kung in case na magpunta siya, ipakita ko.
Mm, para walang sisita.
Ipapakita, o ipapakita rin namin sa barangay.
Oo.
Sabi ko, ning, mangingiraman kita dyan. San libo pang kulang sa pala. Yan ang problema ko talaga ngayon na medyo masakit pa.
Mm. So, halimbawa bukas na ay kung matuloy yung kasama ko kasi wala rin akong karpintero.
Hmm.
Punta kami dito. Kami lang bahala muna, no? Eh, ayos lang namin, no?
Diyan, may makuha tayo diyan, carpenter. Kung gusto mo, yung manok lang ng matanda niya kanina.
Umalis man, umalis.
Magawa rin naman ya.
Ah, uwi, mag-uwi.
Kung gusto niya sabihan.
Ah, pero tingnan ko muna. Mag-call uh, lang muna ako. Magpaalam uh, ako sa... Kasi nagka, may kausap na ako kanina.
Mm-mm.
I-text mo ako pag mamaya pag... Uh, kasi may inaasikaso rin siya. Tingnan ko. Basta sabi, text niya ako.
Oh.
So, yun ano, maging problema na yun, no?
Hmm, wala na po.
Na hindi naman problema.
Wala na. Ayos na yun.
Wala na. So, ayos na. So, wala nang uh, problema, wala nang makakapigil kay nanay.
Wala na.
Taga, kasi sila po ang mga mas priority dito, di ba, Nay?
Tuloy tayo. Hmm.
Kayo ang priority dito dahil kayo yung mga indigent na sinasabi nyo, katutubo.
Tutubo nga.
So, ayos. Di happy-happy tayo, Nay.
Hmm. Happy-happy. Kung may pera tayo, happy-happy tayo. Wala.
<laughs> Oo.
Malunggo tayo. Wala tayong kainin.
Mm.
Lalo na ako ito, ay, ako problema ng problema.
Mm. Oo, alis to. Pag nagawa na to, okay na.
Hmm.
Kasi kung kan, uh, sana magkasya ulit yung pira natin.
Hmm.
Kaya paggawa natin dyan ng kusina nyo. No?
Hmm, yan na lang. Pwede na yan.
Oo. Gawa natin ng kusina hanggang sa matapos.
Di siguro pwede ng side na yan.
Pwede na yan.
Oo, tayo ng dalawang aligi dun.
Oo. Opo, yan. Pwede na po yan.
Hmm, dalawa na.
Oo.
Tapos tayo ng aligi dun. Oh, papa, lagyan ng plato.
Oo. Tapos iyan, oh, extension pa ganun.
Hmm.
Oo. Oh, ang dami niya namang yero, di ba?
Hmm.
Sakto.
Pwede na yan.
Maganda na, may kusina na kayo. Mm.
Ventilasyon ko lang pala yung pasok ng aso.
Oo.
Pwede na yan. Pagbawa ko yan.
Ayan.
Ang inggit kasi ang hindi maano sa mga tao dyan.
Mm, ibig sabihin may nainggit pala sa inyo.
Pahamak. Ay, nung makita na nila ang bahay na ganito na.
O yun nga, kasi nagtaka rin ako bakit ilang araw bago sinita, di ba?
Mm-hmm. Hmm.
Mm.
Pumunta, mag-text yung babae dyan. Yung babae dyan sa may bahay na malapit. Text.
Mm.
Yung lupa niyo naagaw na. Sabi ng N C I P. Matagal na kayo dyan. Diyan na namatay ang tatay ko. Diyan na namatay ang nanay ko.
Mm.
Sabi ko, diyan ako tinubuan ng uban.
Mm.
Ngayon, dyan pa kami. Huwag kayong umalis.
Oh.
Sabi niya, kung sakaling mag-ano pa sa inyo, sabihin mo na siya. Mag-ipon ka na lang ng isang sakong pera.
Mm.
Labanan, lalaban kami. Sabi niya, wala akong labanan.
<laughs> Palo. Sila, wala silang papel. Kayo may papel.
Hmm, ito kami kami
Oo.
Sabi ng anak ko lang yun, eh, nadama yun eh. Ay, di mo pa sa ibang lupa na yan.
Oo. Rin ang mga tanod sa kagawad. Oh, ayos ah. At least marami kang witness. Oh. Kaya pala, oh, wala kayo kanina.
Hmm.
Ah, malis pala kayo. Ang uh, inayos nyo pala yung uh, pinaka-papel nito, ano? Yung uh, lupa nyo dito. Para wala nang uh, sisita-sita.
Wala nang sa
Oo. Ay, okay.
Harap lang tayo sa, harap lang kami sa barangay Sabado.
Hindi kayo abogado, ano?
Hmm.
Abogado ng katutubo.
Totoo.
Oh, napakaganda pala, ano yun?
Kaya nakamembro kami ng Kabayugan.
Mm, opo.
Kinukuha kami ng Kayasan, ay Kabayugan ang nakasakop sa amin.
Ah, Kabayugan pa nakasakop dito?
Sakop kami.
Oh, sakop pala Kabayugan. Okay, di magkakabarangay pala tayo.
Pero kami ng gabawan.
<laughs> Oo. Wala nang uh, problema. Uh, yun, uh, kung may magsita man dito ay uh, papakita na lang po yung uh, papel na galing sa kanilang uh, abogado, abogado ng uh, grupo, grupo ng katutubo. So na, you know, tuloy na ako.
O, sige, o.
At uh, nakausap ko na rin si nanay ng uh, masinsinan tungkol dito. Ah, uh, wala nang problema.
Wala na rin.
Okay. Tuloy-tuloy. Ang ligaya, nay. O, Say! Uy, kagaling lang eskwela. Pagod na pagod na. Ano, Say?
Masakit ang ulo.
Sakit din ang ulo?
May sakit ang ulo.
Wala.
Pati yung paracetamol. Ano ba ito?
Ano na sakit mo, Say?
Sakit na ng ulo. Masakit ang ulo mo.
Ay, siya, kaiisip ng kwan.
Wala tayong gamaw, tabarin.
Kaiisip ng uh, problema. So, ayan mo, magbibigay ako. May pera yata ako dito. Bigay mo ng gamot sa'yo.
Oh, ang biling gamot.
Hmm, pwede siya na hat, kwan. Uh, wala tayong barya. Puro buo eh. <laughs> Okay.
Wala kasi
So, okay, sige, sige.
hindi ka
Uh, aral mabuti at uh, magpagaling. Uh, sige na ha. At bukas baka makapunta, baka balik kami dito. Kung uh, mayroon akong karpintero. Uh.
Kung wala, mayroon tayong makuha dito.
Oh, sa bagay, oo, oo nga pala.
Ayan o.
Oo.
Mabilis yan.
Oh, sige, sige nay.
O, sige.
Oh, ha, huwag kayo magpaka-stress.
Hindi ka gamot.
Uh, ito, to, pinalitan ko pala, no? Ayan, yan na lang muna. Sige nay ha.
O, sige. Salamat.
Oh.
Six and a half hours later.
Magalay.
Gayat na
Ah.
Gayat na tulungan na natin.
Oo.
Ginagayat ko, talian na natin tapos hilain.
Aba, pagtulungan muna natin tapos mamaya pag wala nang magawa, di magbiyak tayo dito. Ay, kailangan na po rin para kasi may darating na bagyo na yun, no?
Mabait yung darating.
At least ngayon wala nang problema, di ba? Oo, wala nang problema. At
Matagal-tagal aja yung patungin niya biyakin, makulat yan.
okay. Oo nga.
Ay, oo.
Kaya nga, kaya nga, malatong-lutong pa.
Talaga yan. Pati yan.
Okay. Patay, patay.
Gat, gat yan. Mayroong bulok ko. Pwede. Bulok mo na, lupihan. Dali, dyan na.
Yan na. Yan na. Kahit patpat. Ayun. Hmm. Uli ang ulo.
Hindi naman tulaok yan. Ito lang natin ko. Sarap-sarap din yan. Ay.
Oh, buhay pa, no?
Hindi ko, ko.
Ang baka may, may ahas. Pakay mo sa manok. <laughs>
Sa dulo, sa dulo kapit. Yan. Okay. Sobrahin mo lang konti doon para, para mabawasan mo. Ano ba? Sa dulo. Ano sobra? Para pa. Baba sila. Ito. Ha? Sabi ko sa loob. Sabi ko. Baba tayo konti. Sobra pa nga yan. Pero sa luang na magsiruho tayo dito sa tabi. Kasi kung sa tabi tayo umpisa, malapad dito ang iba, hindi ko maabot.
Naglalagay na ng uh, extension. Yan po pinakakusina nila, ano. So malaki, malaki pala yung bahay. Kasi may extension pa. Ayos. Ganda na. Oh.
Huwag na tayo ng mga rikado dito.
Hmm. Merkado nila. Lagyan ng uh, paikis-ikis. Ang design daw, design. Ikis-ikis na lang, ganyan. O ano. Tapos lagyan sa gitna. Pwede na yan.
Ikaw na lagi mag-diskarte dyan ng design.
O yan.
Marin.
O.
Kaya lagi sa gitna ba?
O.
Lagi ako sa gitna. Sukat na lang dyan.
O, tapos pagkuhan, so pagkatapos, lagyan ng sa gitna. Hmm.
Ano yan? Andoy? Ano yan, Joy?
Hmm, oo, sabi ko, sabi ko.
Tagilid natin, tagilid natin.
Angat mo dyan.
Abante mo muna kaya, tagilid mo natin kaya. Para makapasok ko.
Pabisa ka.
Yan. Ay, patay.
Ada, singitan natin dyan may kan.
Kahoy.
Awoy.
Minsan na talaga yan.
Hindi, il- ilamang natin dito.
Putulan mo na ito siguro, pre. Putulan mo para may yung
Ilamang natin dito doon sa piyalan niya ng mga tabla doon.
Ayaw ng pan. Hindi, kalating ko na.
Oh, gulo ko.
Yun po mo, kunin mo yung kahoy na yun, ako doon. Doon ako hindi, dito ko na yun. Dala mo doon.
Yung kan na kina doon.
Alright! Ha! May pinto na sila na oh. Kita mo. Di nakakaba-kaba. No, Nay, no? Nai gaganyan lang yung kan. <laughs> Tila.
Sa loob daan.
Oh.
Sa loob mo muna dyan. Daan ng
Yan,
Yan, yan.
Hindi.
Dati ko ang katong. Samantalay niyo na ang katong.
Okay, so yan po ano. Yung ah, bahay ni nanay ah, ah, tapos na. Pero hindi pa, may kulang pa konti. Yung pan na lang po yun, oh, yung tawag dito ay ah, banggirahan. Tapos ito hindi pa totally tapos. Tapos yung kanyang ah, lutuan kasi maulan mga kalingap at ito nga ay may bagyo. Yan oh. May bagyo si ano, oh, Umpong ba? Umpong? Anong bagyo kayo, Nay? Umpong? Unto. Anong bagyo ngayon?
Umpong.
Umpong. Ayan, may bagyo.
Pong.
So ito, kausapin si natin si nanay at ah, ay, natapos na yung kanyang bahay.
Pong, pong, pong.
Natapos na yung bahay mo, Nay. Alay.
Pong, pong.
Tapos na.
Ito, ito, kunti na lang diferensya.
<laughs> Kunti na lang. Wala lang konti. Wala na yan. Tapos na yan.
Ayan.
<laughs> Tapos na. Ang ganda na yan. Ako tuwang-tuwa sa'yo, Nay, dahil ah, natapos na. Natapos na siguro yung ah, pag-aalala mo, ano?
Hmm. Tapos na rin ang problema ko.
Ayun. Pero may panibago yata na yan. No?
Na.
Panibago problema.
May panibagong problema, pero malulutas ito.
<laughs> Oo po, yan, yan. Uh, paliwa, paliwa, tiwala lang tayo, Nay. At uh, mati, tapos talaga yan, Nay.
Tiwala lang tayo sa Panginoon.
Oo.
Ah, ah.
Ayos. Ganda ng pinto, oh. Tibay na to. Ito na nga po, no? Uh, tapos na yung kanyang bahay. Yung makita nyo sa side niya, oh. Tapos na sa loob. Yan, ito yung kanyang mga apo. Kaya may problema po yung kanyang apo nisa, may uh, sakit. No? Yung kumakanta, kaya hindi tayo makantahan ngayon. Baka susunod na araw, makakantahan tayo si kanyang apo. So na, yan, no? Ito, talagang uh, bahay na yung, uh, yung uh, bahay talaga. So, ako yung nagpapasalamat, ano, sa ating uh, sponsor. At uh, ipinatapos yung, yung uh, bahay. Talagang hindi siya sumuko. Hanggang sa gusto talaga niya ay uh, matapos. So, Nay, anong masasabi mo, Nay, kay uh, Manang B?
Ako'y nagpapasalamat si Manang B. Maraming maraming salamat sa pagtulong niya sa akin. At sana matulungan pa rin ako sa ibang mga problema ko. Ako'y nagpapasalamat sa kanya. Na hindi ko makalimutan ang pagpapasalamat ko sa kanya.
Ayan. So, Nay, naiyak kayo, Nay, ah.
Naiyak ako sa
Ano ba yan, Nay? Uh, yung uh, Tears of Joy, no? Tears of Joy, yung uh, talagang uh, masayang masaya na kayo dahil uh, ito na, yung nagmaterialize na yung uh, bahay nyo, no?
Masayang masaya na ako sa mga ginawa ng sa materials ng bahay ko. Kaya masaya na.
Si nanay po ay uh, speechless. At uh, ito, kahit ako po ay uh, talagang uh, tuwang-tuwa sa nangyari sa kanyang uh, bahay. Ngayon, no? Uh, ako nga po, ano, uh, ha? Naluluhan na rin ako, Nay. Naluluha tayo dahil uh, hindi ko rin lubos maisip no, na, na si nanay ay uh, magkaroon ng ganitong bahay. No? Talagang uh, ah, hindi sinukuan nga po ng ating uh, sponsor uh, matapos yung kanyang uh, bahay. Kaya pasalamat tayo na, no? Kay uh, Manang B. Maraming salamat po ano, muli. At ito, yung uh, bahay ni nanay.
Hmm.
Bahay na talaga. Uh, malaki. Kung uh, titingnan natin, ano, uh, mayroon na siyang uh, pinaka-balkon na uh, may uh, kusina. Ito na po yung kanyang kusina. At uh, tuwang-tuwa talaga ako. Tuwang-tuwa ako kay uh, nanay dahil uh, ito na yung kanyang uh, pangarap na yan, kubo. Ay, bahay talaga, bahay. O hindi pa naman uh, totally tapos kasi mayroon pang uh, ayusin doon. Tapos ito yung kanyang banggirahan. Pero nay, huwag po kayo mag-alala dahil mayroon pa tayong konting uh, budget pa dito. Uh, matatapos matatapos po. So, sana ano mabigyan pa ng uh, yung kanyang gamit, no? Sa lahat po ng uh, mga nanonood sa atin, uh, sana bigyan natin uh, muli ng pagkakataon si nanay na magkaroon ng kanyang uh, yung lagayan ng kanyang uh, damit. Kasi ito kayo, kung mapapansin nyo, talagang open na open, wala siyang damit. Uh, lagayan ng damitan, tapos yung lagayan ng kanyang mga tawag doon ay uh, mga utensils o yung mga plato, yan, lagayan ng mga plato, gano'n. O sana ano, uh, mayroon pa.
Parang ng lalagyan ng damit, lalagyan ng mga plato ko.
No, nay.
Plato kaya, kulang ako sa plato at saka sa baso, kita mo yung plato. Wala akong kagamit-gamit talaga na marami. Hmm.
Ayun, tapos na natin yung uh, paggawa yung bahay nga ni nanay. At muli, maraming maraming salamat sa ating uh, sponsors, Manang B. Thank you very much. At ito, tapos na. Uh, blessings na lang po ano, ang ating ihintay. Kasi papa-blessings natin yan. At maghahanda tayo ng kahit uh, kunti para sa ating mga bisita kung sakali magkaroon ng bisita. At Manang B, muli, salamat-salamat ng uh, marami sa iyong uh, suporta sa ating channel at sa ating uh, uh, pabahay. Unang pabahay po dito sa Palawan.
At unang pabahay ng ating ah, channel. Thank you very much. At naway ah, bumalik sa iyo ng ah, siksik, liglig, umaapaw. Ayan ang ah, mga ibon, ang dami oh. Oho. At salamat sa ating ah, community. Thank you, thank you very much. Nandiyan kayo lagi sa sumusuporta sa ating channel. Thank you sa ating mga subscribers, followers. Thank you, thank you very much po sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa. Thank you, thank you, thank you. Ng marami. Bless po sa ating lahat. Salamat, salamat Team Kalingap, Kuya Val, Ate Edna, Kalingap Rab, at ng buong team. Babay-babay muna pansamantala. Ingat-ingat tayong lahat.